Ako, ikaw, tayong lahat nawa ngayon ay magkaisa. Isang mapagpalang araw muli mga kaibigan. Sa araw na ito ay nais ko muli kayong handugan ng isa sa aking sariling akda. At ito ay hango sa mga aking napapansin tuwing araw ng pagpipili ng mga mamumuno sa ating bansa. Kung kaya't aking hinihiling, minamahal kong mga kaibigan, samahan ninyo ako hanggang sa dulo ng videong ito upang inyong malaman kung ano ang kabuuan ng akda kong ito. Ang pamagat ng sarili kong akda ay Magkaisa.
Natapos na muli ang naitakdang panunungkulan ng mga nailuklok sa trono sa nakaraang halalan. Ngunit may nagbago ba sa ating inang bayan? Pangako nila'y napako, naglaho na ng lubusan. Paparating na muli ang araw ng pagpipili. Mga pulitiko, lahat plata-porma'y ibinabahagi. Subalit pandaraya siya pa rin ang naghahari, pagkat boto ng taong bayan kanilang binibili. Kailan pa kaya mamumulat ang mga botante? Sa tuwing araw ng halalan, boto di sana ipagbibili. Bagkus iluklok sa pwesto, yaring matibay na haligi. Sandigan ng bayan, mapaunlad di lamang ang sarili. Gising na habang hindi pa huli, madlang Pilipino, sa pagpili ng mga pinunong nararapat na nasa trono.
Pinunong may malasakit, 'di sa yaman ng bayan kundi sa tao, upang bansang sinilangan bumalik na sa dating tanyag nito. Ako, ikaw, tayong lahat nawa ngayon ay magkaisa sa pagpipili natin sa mamamahala, huwag nating ibenta. Pakaisipin ang karangala'y walang katumbas na halaga. Ibangon ang sambayanang Pilipinas sa kanyang pagdurusa. Pakaisipin na ang bawat titik na ating isusulat sa balota ay may kapalit na ginhawa o maging pagsisisi sa darating na umaga. Ang hangad ng bawat isa na pagbabago ay nasa kamay ng taong madla. Kaya ating igawad ang malinis na sistema, huwag pasisilaw sa mapanlinlang na kinang ng pera. Magkaisa sana tayong lahat na puksain ang nakasanayang bulok na pamamalakad. Huwag hayaang lamunin tayo ng maling nakagisnan at pagluluklok sa mga manunungkulan. Wakasan na ang kapangyarihan ng mga buwayang sakim sa kaban ng bayan, upang sa darating na bukas, malasap natin ang pagbabagong ating inaasam.
At iyan po ang kabuuan ng munting akda ko na handog ko sa bawat isa sa inyo. Nawa ay inyong naintindihan at nagustuhan ang nilalaman. Aking kukunin ang pagkakataong ito na magpasalamat sa bawat isa sa inyo, sa inyong walang sawang panonood, maging sa inyong pagsuporta sa mga upload videos ko. At kung bago ka pa lang sa aking channel at hindi ka pa nakapag-subscribe, please do subscribe at pakipindot ang notification bell para updated ka sa mga susunod ko pang mga uploads. At huwag na rin kalimutang i-like at mag-leave ng comment sa comment box. Thank you, thank you, thank you sa inyong lahat, and God bless you all in return. Thank you for watching!
Yeah, my yeah.
E M I A.